Doktor Alternatibo, programang tumatalakay sa alternative medicine batay sa Republic Act eight four two three o Traditional Alternative Act of nineteen ninety-seven. Tumatalakay din sa imbensyong Pinoy at alternatibong agrikultura. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine, kasama ang award-winning inventor, Doc Ed Dilibo, a Doctor of Ministry and Alternative Medicine at D O S T Scholar. His formula was awarded and recognized by the Department of Science and Technology, Technology Application and Promotion Institute. Nanalo ng second and third prize as Most Outstanding Creative Research and Utility Modem as anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition, and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo two thousand nine, and finalist during National Invention Contest and Expo two thousand nine. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao I P Innovation Awards two thousand nine. Doktor Alternatibo, the expert in alternative medicine.
Welcome dito sa palatuntunang Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ang gagabay sa inyo para wala nang magtitiis ng sakit. Kung hindi maangkin ang kagalingan, walang maintenance medication na synthetic drugs. Nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-aalaga ng kalusugan. Ito'y napatunayan na ni Dok Alternatibo founder, multi-awarded Filipino inventor, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo. Kasama po sa uh, chairman of the board, isang inventor, inventor Magdalena Dilibo, na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na adbokasiya sa alternatibong panggagamot. Kasama ang inyong kadok Alternatibo, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing.
Salamat sa iyo, aking Panginoong Jesus.
Simulan po natin ang buhay sa pamagitan ng salita ng Diyos at ngayong oras ang banal na mensahe nakasulat po sa Mateo talata singko, Kapitulo sais. Mapalad ang mga taong hangad ay matupad ang kalooban ng Diyos dahil tutulungan sila ng Diyos na matupad iyon.
Buhay ko Puso't
Nakasulat po sa Mateo talata singko, Kapitulo sais. At marapat isabuhay sa bawat hakbang ng ating buhay sa sanglibutan. Mensahe hatid ng Dok Alternatibo.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo mga kadok Alternatibo para sa tamang paggabay sa inyo tungo sa malusog na pangangatawan at hindi masakitin. Kung tinamaan man ng sakit, maangkin ang kagalingan para hindi na mag-maintenance medication na synthetic drugs upang iwas sa posibleng komplikasyon at side effects. Kaya ang pinakaunang gagawin natin, mga minamahal nating kababayan na nakikinig ho sa ating palatuntunan, kailangan isa-isip po natin ano yung cause ng ating karamdaman, eh huwag ho nating kakainin. Pangalawa, ano po ang dahilan kung bakit ating iniisip yung ating karamdaman, eh lalong lumala yan? Dahil yung panggagamot dito ng Dok Alternatibo, nakabatay po ito sa holistic na pamamaraan para ika nga mabibigyan ho ng tumpak na solusyon. Hindi lang po yung katawan natin ang ating gagamutin, gagamutin rin natin yung ating emosyon, yung ating, uh, ano yung ating mindsetting, ano po yung uh, matatawag nating lumikha sa atin. Malaki pong koneksyon yan sa ating uh, panggagamot, mga uh, minamahal nating uh, kababayan. Kaya kung ika'y na nakikinig ho dito sa ating palatuntunan, mas maigi at mangyari upang maintindihan mo yung tumpak na solusyon ng iyong problema, kailangan na bisitahin po natin yung mga nalalapit na mga branches upang maibabahagi po yung tunay na kagalingan. Hindi po pabalik-balik yung ating karamdaman at hindi po natin i-maintain. It's better to maintain our good health. Yan po ang layunin kung bakit isinusulong itong uh, advokasya ng uh, Dok Alternatibo. Kailangan ho natin yung katamang-tamang uh, tubig na maangkin ho natin yung walong baso o dalawang litro sa isang araw, kasama po yung awarded formula, yung Fulvic Mineral. Nandyan ang ating magnesium ascorbate, nandyan yung ating sex solution. Hahaluan ho natin ng Doc F Turmeric uh, Powder na available ho yan sa ating uh, mga branches nationwide. Kaya kung ikaw kaibigan na nakikinig ka, nais mong matunton yung tunay na pagbabago, huwag na pong magdadalawang isip para isangguni sa ating uh, mga kababayan. Bukas, November three, bukas na po yung ating mga branches. Handa ho kayong paglilingkuran sa tunay na pagtuturo dito sa uh, palatuntunang uh, Dok Alternatibo Natural na Lunas, mga kaibigan.
Kaya yung ating uh, paanyaya, hinihikayat po natin yung hindi pa po nakapasyal sa ating uh, mga branches, pasyalan nyo na para ikang uh, masundan kung ano yung ipinagtuturo namin dito sa programa sa Dok Alternatibo. Katunayan, isa namang membro ho natin na may malaki pong pagbabago ang kanyang naangkin habang sinubok ang formula ng Dok Alternatibo. Narito ang kanyang uh, kabuang testimonya sa isa sumunod, ano yung itinuturo ho natin dito sa programa ng Dok Alternatibo.
Ah, ma'am, kumusta po after nyo mag-undergo ng ito, ah, cleansing seven days?
Nako po, maraming ano po, talagang na-relax ako. Yung pakiramdam ko, gumaan. Gumaan at yung pagtulog ko, na kumpleto, lahat. Talagang na-release yung aking, ano, yung bituka ko, nalinis.
Hmm, nalinis.
Opo. Tapos yung ano, pagtulog, relax, yung ano, isip ko talagang naka, ano po ako, nakasurvive ako dito sa pag-cleansing kong seven days.
Bago kayo nag-cleansing pala, ano po yung inyong mga nararamdaman dati?
Dati ang nararamdaman ko ay ano, yung, yung aking tuhod na ano, hindi ako maka, makaalakad noon, parang iika-ika <laughs> ako kasi mas maano.
Hmm.
Tapos nung nakapag ano na ako nung ano, nung B-complex at saka yung best milk at saka yung yung corn,
Hmm. Hmm.
pinaghahalo-halo ko po yung tatlo na yon. Tapos lagyan ko ng isang kutsarang Fulvic mineral. Ayun po, wala na. Malakas na ako, sabi nga ng mga, an, nung anak kong binata, sabi niya gano'n.
Hmm.
Ma, malakas, sabi niya, ma, ano, ano, ma, maano ka pang maglakad sa akin.
Wow.
Sabi ko gano'n, nung kami pumunta ng Recto noon. Eh, siyempre ka ako. Kaya, pa, kaya nagka-interest, nakikita nung anak ko doon yung mga B-complex na nakaano doon sa ano namin, sa may aparador.
Hmm.
Tapos gusto niya, ma, at ano ba to kailangan mo pa? <laughs> Sabi ko, bakit gusto mo? Kaya mo ba yan na mag-ano ka niyan, mag-take ka?
Kumusta yung mga maintenance nyo na synthetic drugs nung nag-cleansing kayo?
Alam mo po, yung high blood ko talagang since na nag, nag, siguro mga three years na akong nag-ano ng ano, losartan, fifty milligrams.
Pero ngayon, kumusta na? May umiinom pa rin kayo?
Ay ngayon, at saka yung sa diabetes ko, ngayon po hindi na ako nag-umiinom.
Hindi? Hmm.
Hindi na po ako umiinom nung sa, ano ba yun, yung, yung metformin dati.
So, na-stop na lahat ng synthetic.
Opo, in-stop ko na po lahat.
Okay, so, Anong masasabi niyo sa mga may katulad niyong karamdaman na hindi pa nakasubok sa Dok Alternatibo?
Aba, kailangan pong, kung gusto niyo pong gumaling ang mga sakit-sakit niyo, mga aray-aray niyo, punta lang po kayo sa Doktor Alternatibo. Uman po kayo, mag, mag, bumisita kayo at ando doon po, ang, andito po si Doc Fidel, napaka, napakabuti ng Lord at binigyan siya ng wisdom ng mga ganitong produkto po para gumaling ang mga sakit ng mga, hindi lang senior, sabi ko, basta ano, lahat ng mga may sakit talagang gagaling dito pagka kayo pumunta. Ako po si Corazon Jose, seventy-three years, taga Lower Bicutan, Taguig.
Yan ang pruweba sa kaepektibo na itinuro natin dito sa Dok Alternatibo. Kaya puntahan po ninyo ang pinakamalapit na branch ng Dok Alternatibo upang magabayan din kayo sa kagalingan. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit eh, hindi pa member, bibigyan ho kayo ng forty percent discount. Tandaan, forty porsyento diskwento sa door-to-door delivery. Narito yung hotline: zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ulitin ho natin, zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C I V nakatabang gyud kaayo nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asa ang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November thirteen, Lunes, sa Mangagoy, Bislig City. Matatagpuan sa Camazora Building, Abarca Street, Mangagoy, Bislig City, Surigao del Sur. Malapit sa Enterprise Bank and Sabungan, former Acevedo Optical Building. November twenty-two, Miyerkules, sa Gingoog City. Matatagpuan sa Villa Hermosa Building, Guanzon Street, Barangay sais, Gingoog City, former Moresco Office. November twenty-three, Huwebes, sa Bayugan City. Matatagpuan sa Purok eight, Nara Avenue, Taglatawan, Bayugan City. First floor of Body Point Arcade beside Kingdom of Jehovah's Witness. November twenty-four, Biyernes, sa San Francisco, Agusan del Sur. Matatagpuan sa Purok tres, Quirino Street, Barangay four, San Francisco, Agusan del Sur. November twenty-five, Sabado, sa Cabadbaran City. Matatagpuan sa Rosario Amante Drive, Mabini, Cabadbaran City, harap ng Public Market. November twenty-seven, Lunes, sa Butuan City. Matatagpuan sa A B Malvar Circle, Purok four, Holy Redeemer near City Hall.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Ang Dok Alternatibo bukas po alas nuwebe ng umaga hanggang alas singko ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa iniindang karamdaman tungo sa kagalingan upang hindi na magtitiis ng sakit, hindi na magme-maintenance medication pa sa synthetic na drugs at maiwasan ang posibleng komplikasyon. Kaya ang napaka-importante, bisitahin po natin ang ating mga branches upang personal kayong makausap at dyan sa branch upang maintindihan ang tamang pagsunod sa cleansing program at sa natural megadose vitamin C I V at dagdag pang patunay ng kagalingan na nahinto na safe ang mga maintenance medication na synthetic na drugs. Narito po ang panayam sumunod dito sa cleansing program at natural megadose ng vitamin C I V ng Dok Alternatibo.
Ako po si, si Del Lugo, um, ng Kalibo, Aklan. Pero ang residence po talaga namin ay dito sa Taguig City. Hanggang na, na anuhan ko po, nagkaroon ako ng sakit sa colon. Nagkaroon po ako ng colon cancer for more than twenty-five years. Bago ko po nakilala ang Dok Alternatibo sa Cubao pa lang po. Since uh, uh, twenty ten, mga uh, siseminar po talaga kami niya mag-asawa. Pero before po talaga, hindi na po ako halos makalakad. Nag-cleansing po kami na ako. And then, nakarating din po ako sa Davao. Talagang, doon ko po kasi natuklasan sa dami pong doktor na pinuntahan ko. Siyempre po, pag gano'n talaga, may mga sakit tayo, naghahanap tayo kung saan tayo maging ma- makomportable ang katawan natin. So, nung matagpuan po namin ang Cubao, ang Dok Alternatibo, continuous po yung ano ko, yung cleansing ko, kami mag-asawa. Continuous po. Sa araw-araw po, hanggang ngayon po. So, nakasanayan ko po yon. Lahat po yan, yung product na yan, kumpleto po ako sa bahay. seventy-three years old na po ako ngayon. Sa ngayon po. Nag-i-aerobic pa rin po.
So yun, ang benefits po namin sa Dok Alternatibo. Para sa lahat. Ang number one po ang prayer kay Lord. Yan, B-complex. Talaga pag nagugutom kami, B-complex, andyan, may milk, ah, ano tayo. Kaya walang gutom. Ma-experience din po ninyo ito. Every day, yun po ang buhay namin, ang Dok Alternatibo. Salamat po. Ako po si uh, Ma'am Del Chulugo from Taguig City and then uh, Kalibo Aklan, uh, seventy-three years old.
Yan ang buhay na pruweba ng kagalingan ng isa ho nating uh, sumubok at kanyang uh, nararamdaman at hindi na po pabalik-balik yung kanyang uh, iniindang problema. Pero nung makarating dito sa Dok Alternatibo, marami na ang nagbago sa kanyang uh, pangangatawan dahil sinundan ang cleansing program at natural megadose vitamin C I V at hindi na ho nakabalik sa ospital. Naalagaan ang malusog na pangangatawan dahil sa pagsunod dito sa mga tinuturo natin sa Dok Alternatibo. Kaya sundan, bisitahin, pakinggan, puntahan ang pinakamalapit na mga branches upang magabayan sa tamang pagsunod ng cleansing program at Megadose Vitamin C I V at mas mabuting daluhan ang naka-schedule na mga herbal at natural healing seminar sa branch. At sa loob ng ilang oras, inyong maintindihan ang iyong napapakinggan sa alternatibong panggagamot. Dalhin lang ang medical records o meron ba kayong uh, laboratory result sa pagdalo ng seminar para priority kayo sa one-on-one check-up and counseling pagkatapos ng uh, seminar. At libre na ang check-up and counseling basta ang susi, magpa-advance, magparehistro kayo dyan sa branch. Narito po ang uh, mga schedule ng uh, seminar.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C I V nakatabang gyud kaayo nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November eleven, Sabado, sa Pasay. Matatagpuan sa C Y A Land Building, Corner Celia Street, Barangay seventy-five, along EDSA, harap ng S T I College, Pasay City. November twelve, Linggo, sa Cubao, Quezon City. Matatagpuan sa P Y P Mansion two, Ignacio Diaz Street, Cubao, Quezon City, behind Samson Tech College. November thirteen, Lunes, sa Malolos City, Bulacan. Matatagpuan sa Kilometer thirty-seven, MacArthur Highway, Liza Queen Building, Barangay San Pablo, Malolos City, Bulacan. November fourteen, Martes sa Trece Martires. Matatagpuan sa San Agustin, Trece Tanza Road, Trece Martires City, Cavite. Matatagpuan sa Central School Elementary. November fifteen, Miyerkules, sa Lipa City, Batangas. Matatagpuan sa District one B, J P Laurel Highway, Barangay Marawoy, Lipa City, Batangas. Color Green Building besides Marawoy Aluminum Services. November sixteen, Huwebes sa Tarlac City. Matatagpuan sa MacArthur Highway, three J Revita Building, Sitio Pag-asa, Barangay San Rafael, Tarlac City. November eighteen, Sabado sa Balanga City, Bataan. Matatagpuan sa Banzon Building, Capitol Road, San Jose, Balanga City. November seventeen, Biyernes sa Infanta. Matatagpuan sa Plaridel Street, Poblacion thirty-eight, Infanta, Quezon. November twenty, Lunes sa Cabanatuan. Matatagpuan sa Dinar Building, Barangay H. Concepcion, Maharlika Highway, Cabanatuan City, Nueva Ecija. Tapat ng Fuel Star Gasoline Station at Chowking.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Abangan pa ang ibang schedule ng seminar, kaya magpa-advance, magparehistro kayo para makatanggap ng regalo, healthy foods during seminar, libre na ang patak sa Fulvic Minerals, magdala ng isang litrong tubig, eye solution, kasabay na po ang promo ng buy one take one at buy one take two. Makahabil kahit hindi ba member dahil nasa transition period pa rin tayo, huwag pahuhuli. Ang susi na maka-avail sa promo, magpa-advance, magparehistro, mga kadok alternatibo. Good news para sa lahat dahil maka-order na ng door-to-door delivery ng mga Dok Alternatibo Herbal Products. Kahit eh, hindi pa member, bibigyan ho kayo ng forty percent discount. Tandaan, forty porsyento diskwento sa door-to-door delivery. Narito yung hotline, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Ulitin ho natin, zero nine four six, nine six seven, three two one one.
Dok Alternatibo Newscast.
Dito na naman tayo sa pagpapaliwanag sa inyo sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga pamaraan sa pagsagot sa mga health concern. Narito po ang gabay na siyang sinundan at pinagpatuloy na adbokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo buong Pilipinas. Mula sa founder, inventor, Doc Edgar Luzada Dilibo. Ito po yung hotline para sa karagdagang katanungan, clarification, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Aking uulitin, zero nine four six, nine six seven, three two one one. Doc Ed, bakit kailangan ba talagang ihinto yung ating uh, maintenance medication na droga?
Kasi talagang tested and proven by science na talagang mas marami ang side effects kaysa benefits na inyo makukuha. Marami talaga. Kung napapansin ninyo, hindi po humahaba <laughs> buhay ng mga tao nag-drug maintenance, hypertension, diabetes, sa kanilang hormonal imbalances at maging sa pain relievers or anti-acids o nag-maintain ng sangkatutak na, na uh, antibiotics or chemicals. So, ibig sabihin, kung merong side effects at mas marami pa ito kaysa gumaling, then that is a signal or a sign that you must think twice about that. Huwag po ninyong hayaan na kayo po'y mabiktima bago po kayo maniniwala. Tulad po ng napakarami, biktima na sila bago po sila naniniwala. So anong nangyari sa kanila?
Mm, mm.
It would be too late for them. Damage already na ang kidney, ang liver. Napakaraming nagsisisi. Kung sana daw, ang Dok Alternatibo, matagal na silang naniwala. Sabi ko, ten years na po kami. Eh, sorry nga to kasi na- nakinig lang po kami hanggang sa bumagsak na katawan namin. So sabi ko, it it's the delay that really that really endangers your life, no? Every time kasi na nag-delay ka, kahit isang minuto lang yan, pero ang dugo mo binumba na ng puso mo at nakasirculate na ang dugo with toxins. Lahat ng toxins didikit sa cells. Ayun ang delivery method ng ating dugo. Kaya habang natulog ka o nag-delay ka, tinamaan ka na. And without you knowing, malaki po ang nawawala sa iyo kapag tinamaan ka na. Malaki po talaga. I'm telling you, napakalaki. Kung nakikita nyo lang sana yung mga taong nandun sa I C U, nahuli na, nasa bingit na ng kamatayan, miracle na lang kanilang hinihingi. Siguro masasabi nyo, dapat nauna sana ako. Eh kung hindi po kayo sumubok, hindi po kayo uh, excited na unahan niyo mismo ang deterioration, then yun ang magiging problema. Kaya challenge ko po sa inyo, bago pa po kayo mabiktima ng synthetic drugs o maintenance nito, putulin nyo na ahead of time. Kasi wala talaga magandang ibubunga yan, maliban sa temporary relief ng symptoms. Pero ang total healing wala dyan, nasa natural na pamamaraan. Kung naniniwala kayo sa Dok Alternatibo at naniniwala kayo ang katawan natin ay gawa ng Diyos, natural, then welcome to Dok Alternatibo. Dito po nababagay kayo.
Pangalawang uh, tanong, uh, Doc Ed, umiinom ako ng pain reliever dahil masakit yung aking arthritis.
Nako po, wag pong pain reliever lang ang inumin, no? Kasi malimit pain reliever ang iniinom kapag sobrang sakit dahil yun po ang nakasanayan.
Mm, hmm.
Eh, pabagsak na pabagsak po ang kidney sa tatay hanggang sa hindi na po uh, kakayanin pa ang slow or small amount of uh, pain relievers. Ang pinaka the best ay i-reprogram natin, no? Tanggalin natin yung causes. Mal- malimit kasi Ang causes nito ay constipation, uh, mercury poisoning, dahil sa pasta ng ngipin, or kayo po ay may anesthesia, matagal na, or kayo po ay mabilis na nagpo-produce ng cortisol hormones because of a wrong emotional state from time to time. Kailangan ma-address po, either physical, psychological, or chemical. Lahat pong ito ay merong solusyon at uh, ito po ang aming ginagawa rito sa Dok Alternatibo.
Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot para sa herbal, natural na lunas na siyang ating sinundan at pinagpapatuloy na advokasya sa bawat branch ng Dok Alternatibo. Makausap, personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program sa Natural Megadose Vitamin C I B sa tinamaan na ng komplikasyon dahil marami ng maintenance medication na synthetic drugs.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula.
Ang vitamin C I V nakatabang gyud kaayo nako.
Dito ko po natagpuan na may pag-asang may kagalingan.
Dili gyud nimo ikamahay, naayo gyud ko sa akoang sakit nga gabinhod akong lawas.
Angkinin ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Dok Alternatibo Herbal and Natural Healing Seminar.
November sixteen, Huwebes, sa Laoag. Matatagpuan sa General Segundo Avenue, Barangay thirty, Bacarra Road, National Road, harap ng ba- harap ng McDo. November twenty-one, Martes, sa Vigan City. Matatagpuan sa second floor Marinelia Complex, Govantes Dike, Zone five, Bantay, Ilocos Sur.
Ang magparegister na miyembro o hindi man miyembro sa Dok Alternatibo ay libreng patak pa rin ng Fulvic Minerals at ng Eye Solution, free check-up and counseling at may regalo pang matatanggap. Registration fee two hundred pesos. Dok Alternatibo para sa herbal at natural na lunas.
Dok Alternatibo Newscast.
Well, napakainam pa sana tayo magsama-sama, masakit man ang pamaalam. Kinapos po tayo ng oras hanggang sa susunod ng ating kabanata ng ating uh, presentasyon sa pangalan ng ating uh, founder, inventor Doc Edgar Lozada Dilibo, kasama po ang ating inventor, chairman of the board, inventor Magdalena Dilibo. Ako po ang inyong kapanalig, ang inyong holistic coach, Doc Vince Lambak, Doctor of Ministry and Natural Healing, nagpupugay na isang magandang araw sa inyong lahat.
Dok Alternatibo Newscast.